Ito na naman tayo, panyero. Magluluto na naman tayo ng ating, ewan ko kung ulam, kung ano mga pagpulutan, kung ano. Pero, ito ang pinakamasarap. Sabi nila, exotic food. Ito ang pinakamasarap, panyero ko, ang ating iluluto ngayon. Eh, napakatagal ko nang hindi nakakakain ito, panyero. Kaya ngayon, may nagbigay na kumpare ko. Ayan, lulutuin natin. Adobo natin ngayon yan. <clears throat> Napiyok pa. Sarap ito. Ilang dekada ko nang hindi nakakakain ito. Ito na siya. Ayan. Oh. Palaka. Ayan. Ating i-adobo ang palaka. May itlog pa siya sa loob. Oh, dumi pa na, oh. <laughs> Nag-unat ang mga paa niya, oh. Ayan, oh. Nasabi ko na, eh. Lalagyan natin ng maraming sili. Ayan, oh. Tapos, lagyan natin ng laurel. Ayan, sarap yung laurel. Tapos, paminta, di mawala. Lagyan natin ng paminta. Sarap yan. Ayan, nagdaranghat na. Nag-unat ang mga paa, oh. <laughs> Unat na unat ang paa niya, panyero, ayan, oh. Sarap yan, palaka. Lalagyan natin ng toyo. Ayan. Kain toyo, masarap. Basta. Saka natin ngayon tatakpan ng masangkot siya, panyero. Ayan. Ganda. Nag-unat, oh. Sarap niya, no? I-adobo natin yan. No? Naka-special niya, no? Di pa ba? Nakapaglalatak pa rin, panyero, para masangkot siya.
Panyero, malapit na siya. Patutuin lang natin yan ng konti at natin i-adobo sa tuyo. Saka natin lalagyan ng mantika sa huli, oh. Di pa man nakapaglalaway na lasa, oh. 20 taon tayo hindi nakakain yan. 20 taon, ayun, dalawang dekada. Ito na guys, panyero ko, ito na, inadobo natin sa tuyo. Ito ang pinaka-the best na luto rito sa ating palakang tetot. Ayan, oh. Inadobo sa tuyo. Nilagyan ko ng mantika para noon maprito siya. Oh. Napakasarap. Ayan na siya. Durog na eh. Ito, panyero.